Dapat daw sa eskwelahan may teamwork at harmony. Kaso parang naging survival of the fittest. Tatlong pangkat ang nagbanggaan, parang reality show na may secret alliances. Imbes na magturo ng talino at asal, nag-unahan sa pagiging kontrabida. Guro laban sa guro, parang laban ng pambansang kamao. Imbes na magtulungan, nagpapagalingan. Para bang may championship belt sa pagiging most competitive teacher of the year. Habang ang mga bata naguguluhan na. May umiiyak sa tabi, may nagugulantang sa likod. "Ma'am, sir, asan na po ang lesson? Exam na to, wala pa kaming natutunan." Pero deadma lang ang iba kasi busy sa teacher versus teacher showdown. Ang principal? Mabait pero mukhang stress, parang cellphone na low bat pero pilit pang ginagamit. Lahat gustong pagbatiin, pero paano aayusin ang sirang tulay kung mismong mga nagtayo nito? Sila rin ang gumigiba. Mga guro, hindi po ito talent show. Walang premyo sa pinakapasikat. Hindi ito contest kung sino ang pinakamagaling magturo. Dapat ay nagtutulungan, hindi nagtutulakan pababa. Ang tunay na guro, hindi naghahanap ng trophy, kundi nagtuturo ng may puso. Kaya bago magpatuloy ang Season two ng Giyera sa Silid-Aralan, isip-isip muna. Ano ba talaga ang mas mahalaga? Ang pride o ang future ng mga bata?